May motor, may bike, dahan-dahan. Dahan-dahan, may hams. Habis-bis mo patakbo, may hams. O, dahan-dahan.
Kabagal-bagal nga.
Ay, may motor, may hams pa ulit. Dahan-dahan.
Ay, tumahimik na lang dyan at mm, aray at mm, di makapag...
Pabilisan. Dahan-dahan, may kasalubong tayong tricycle.
Layo-layo pa noon eh.
Yan, andyan, dahan-dahan.
Eh, kita ko naman.
Yan, dahan-dahan, may kasalubong ba tayong motor?
Ala, ako'y natataranta sa inyo eh. Kaingay niyo.
Yan, nakabike pa.
Ay, kaingay.
Tricycle pa, oh, dahan-dahan, may hams. May hams, dahan-dahan.
Kaya kita ko naman na. Oh.
Sobrang kabilis yan. Dahan.
Parang malambot ang gulong. Bumaba nga muna kayo.
Sa tingin nga. Naku, malambot nga ang gulong.
Malambot na nga.
Wow, putis kang bata ka! Iniwanan mo ako! Putis kang bata ka, iniwanan mo ako.